Tinalakay sa ginanap na dialogo at courtesy visit ng mga local chief executives ng Lanao del Sur ang mga programa at proyekto sa BARMM government sa lalawigan. Ang detalye sa report. Tinalakay sa pulong ang pagpapatayo at pagpapalawak ng mga kalsada at tulay, water systems para sa mas malawak na access sa malinis na tubig at housing projects na nakatuon sa ligtas at disenteng tirahan. Target ng mga proyektong ito ang pagpapahusay ng connectivity, pagpapalawak ng basic services at pagsigla ng socio-economic growth sa Lanao del Sur. Key points: roads and bridges para sa konektadong mga bayan, water systems para sa mas malinis at abot-kayang tubig, housing projects para sa ligtas at disenteng pamumuhay. Binigyang diin ng BARMM at LGUs na magpapatuloy ang mahigpit na koordinasyon alinsunod sa moral governance at pinalalakas na peace process para sa kapakanan ng bawat Bangsamoro.